So ayun, what's up mga kadiskarte, ano? Sulit nga ba itong kalan na to? Ayun, oh, napakalakas lakas ng apoy niya. Mahina ang ano lang po yan. Mahina lang yan, oh. Ayan, ito. Ito yung bagong uso ngayon na kalan de use oil. Ayan. Dito nilalagay yung oil. Tapos, ayan, ito yung ano niya, para pa-on niya, para yung oil pupunta dito. Tapos yung blower niya, yan po. Yung blower niya, yan. Konekta dyan sa ano, kuryente. Yung lakas naman din. Para sa akin, pag may mga silin kayo or kahoy, mas ano, mas maganda to guys. Kaso lang ang nakaanuhan lang niya, etong pagpaapoy na ano, matagal-tagal din siyang paapoyin. Mahirap, kanina pa ako nagpaapoy nito. Ayan, sa wakas, nag-ano din, gumana din. Ayan, lakasan natin guys. Ah. Ayan, oh. Lakas siya. Ayan, lalong lumakas yung apoy. Ayan. Sulit, sulit. Kung gusto niyo maging tipid kayo guys, ayan. Order kayo ng ganito kung meron dyan sa ano, sa inyo. Madami na nagbebenta nito eh. Ayan.